Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
Hello guys! Welcome to my channel, Mommy Ruby TV. So for today's video guys, ayan, nandito tayo sa daycare center. Kasama ko ang mga mommies ng mga mag-aaral na mga bata for the school year of 2023 to 2024. Ayan, kami ay nagbabayanihang bulilit. Ginaganap ang bayanihang bulilit bago magsimula o magbukas ang klase. Nagbabayanihang bulilit tayo para masigurado natin ang kalinisan at safety ng mga batang magsisipag aral dito sa ating center. Kailangan malinis muna natin ang paligid dahil alam na natin, lalo na pag tag-ulan, di ba? Uso ang dengue, yung mga lamok. Ayan, tingnan ninyo yung mga mamis, napakasipag nila. Yung mga rubber mat, binabrush muna natin bago natin sila ilagay ulit sa loob. Dahil yan ay yung mga gagamitin natin. Yan, yung isang mami naglilinis na ng bintana. Kailangan walang alikabok. Yung mga learning materials natin, sa loob muna ng nap area. Pero ibabalik din natin yan after ng paglilinis. Ayan, nagkakaisa ang mga mami para maisigurado ang kalinisan ng ating center bago magsimula ang ating pasukan. Dahil napakahalaga na malinis at maayos at organized ang mga gamit at ang paligid na ginagalawan ng mga bata. Ayan, yung kusina natin, sinisigurado ding malinis para sa feeding. And then, ito, dito tayo sa likod ng center natin. So, hindi lang po sa labas o sa loob, hindi lang sa harap, nililinisan, dapat maging sa likod, lalo na sa likod, dyan halos namamahay yung mga lamok dahil walang masyadong pumupunta dyan, di ba? Lalo na ngayon, tag-ulan, kaya kailangan lahat malinis, buong paligid malinis. O di ba ang sisipag ng ating mga mamis? Ayan. Nagtulong-tulong talaga sila para malinisan ang center natin bago magbukas ang klase.
Kapag tulong-tulong, kapag marami, mas mabilis ang trabaho. Mas hindi nakakapagod, di ba? At nakaka-enjoy din dahil sama-samang naglilinis. Ayan po yung aming side. Yan, yung side na yan. Balak namin palagyan ng playground. Ayan. Yan ang gagawa namin ng project ngayon, yung playground. Ayun yung aming washing area. Ayan, dito naman sa ating CR. <laughs> Ayan, siya yung napakasipag. Shout out sa aming kasamang napakasipag. Ayan, si Mami Ruby. <laughs> At na sumilip pa sa cam.
Ayan, oh. Sinisigurado naming malinis hanggang sa banyo.
Ay, O, diba? May naglilinis sa labas at dito naman sa loob ay meron din. Kanya-kanya sila ng toka. <laughs> Ayan sila. Mga mamis na masisipag. Shout out sa mga kasama kong mga mamis, mga kamamis. Thank you very much sa pakikiisa nyo sa paglilinis sa ating center, sa pakikiisa nyo sa ating Bayanihang Bulilit. At dahil sa inyo, naging successful ang ating Bayanihang Bulilit. O, diba? May kasama pa nila yung kanilang mga bulilit. <laughs> Ayan sila. Dito kami sharing of ideas. Yan, yung area na yan, dyan yung sharing of, sharing time namin ng mga bata. Ayan, at diba? Kanya-kanya sila ng gawain. Napaka-cooperative nila. Nagiging successful ang program kapag ang mga mommies at ang daycare worker ay nagkakaisa. Nagkakaroon sila ng maayos na communication, maayos na pag-uusap. Shout out po sa kanila. Thank you very much sa pakikipagtulungan sa ating Bayanihang Bulilit. O, diba? Ang sipag ko din. <laughs> Anyways, guys, yung mga hindi pa naka-subscribe sa channel ko, please like and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Mostly, ang mga videos ko ay tungkol sa education at dito sa daycare, sa mga activities.
In a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
So, ayan guys. Malapit nang matapos.
I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us
Thank you for watching, guys. Don't forget to like and subscribe.
Said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better